Hello guys, good morning. Ay, naka-shopping jud in town ko oh. Sa sigig tuyok-tuyok naka-shopping in town ko. Wala pa na bayad. <laughs> Ay nako. Naa man gud ko'y nakita nga kuan. Nandilig siya bulak. Karon ana siya nga, "Gang. Taga-asa ka sa ato?" Nato ko taga Davao. Nya taga Jinsan diay pud siya. Karon ana siya nga naa daw siya paninda. Dugay na daw siya nagapaninda. Naa daw siya mga t-shirt, bag, wallet. Tara na, tara na. Tapos mao to, ako na lang gihulat kay kuhaon pa daw niya sa sulod, tan-aw ko. Tapos karon kay giganahan man ko sa iyang Armani nga t-shirt. <laughs> Nakakuha in town jud ko, nakapamalengke ko aning tungura ni. Gabi eh, nakulbaan ko diri banda ka naa dihay iro nga. Sus, dinhi mi dapit, tapos didto dapit oh. Sus, naay iro didto dapit, diha sa dapit sa may basurahan. Nay nanguhag basura oh. Nay iro, sus, naglakaw-lakaw ana po ko, hagoy, na po na among kontra. Ana ko dili unta, dili lang unta gyud magpakita sa ako ang iro ba kay makulbaan ko. Okay ra man og kami lang. Okay lang kung kami lang maglatagaw aning baybayon oy. Sa duolan ning baybayon oh, baybayon man na oh. Tapos karon basta naa may ka-encounter nga laing iro, agoy. Magpanik jud akong kabuhi, guys. Kabuhion ko. Una nga, kung pwede lang, kami rin tayo magpaso-paso aning daplin sa baybayon. Ani, daplin sa baybayon eh. Kana oh, nindot man kaayo ba? Oh. Kana diha Jofer na siya. Basta lang lagi walay ka-encounter, okay ra kaayo kay di ko kabuhion. Nya lain na ko kabuhion kay dugay mawala. Luklok ni ato ang panuok. Ay nako. Okay lang, oh, relax lang ning akong mga alaga kay kining isa wala pa na naka kuan nakahimog. Wa pa ni kapagawas sa iyang gibati, kaning isa nakapagawas na. Tuyok lang mi oy kay ganahan ko sa ako ang bag. Nagkuha ko og bag, nindot siya. Pang kuan lang gud, pang cellphone, kanang pang out lang ba kay dapat gamay ra akong dalhon og mag-outing ko. Di ako magdalag daghan kay kung naay paliton, so bitbiton lang. Kailangan na nako ang kanang sling bag ba. Ay nako. Basta nindot akong pamati oy, naka-shopping ko. Naka-shopping og ginagmayng Mura man akong kalipay gud kaning maka-shopping ta ginagmay. Sige, bye-bye na uy kay matuyok na mi. Ay gani wala si aso. Na bye-bye na. Thank you for watching, guys. I love you all.